Kalingap Rab po nandito sa Lighthouse.
Ayan, thank you po kay Ate Laura Emberakit. Talagang solid since simula pa lang kami po. Lalo si Kuya Bal, andyan na po siya. Supportahan niyo po si Ate Laura. Ayan, napakabait po. Laging may pasalubong kay Kuya Bal sa amin. Napakabait po, Ate Laura.
Thank you, Kalingap Rab.
Thank you po. God bless po everyone.
Po sa inyo lahat. Yan po at yun nga po no, sa lahat-lahat po. Suportahan po natin no, Laura Emberakit Official. Ano po, isa po yung sa hindi po nakakaalam, ha, ang subscriber ko po noon ay 700 plus pa lamang. Siya na po ang isa ko naging gabay. Kaya suportahan po natin. Walang ibang hangad kundi makatulong sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. Laura Emberakit Official, mga kababayan, mga kalingap. Ito po.
Thank you po. Hello guys, good afternoon po and good evening. Ito pupunta po ako doon sa Purok 4, Barangay Bagong Silang po. At may ginagawa po sila doon, bayanihan po. So salamat po kay Kuya Andy, kay Akap Vlog sa tulong niya po dito sa Bagong Silang Purok 4 po. Ayan, tara samahan niyo po ako. Mga kalingap, good afternoon po sa inyong lahat. Nandito po ako sa Barangay Bagong Silang po. Ito po yung donation po ni Kuya Andy Kayakap Vlog. Ginagawa po ngayon. Nandito po mga bayanihan, mga barangay official. Ayan, ginagawa po para gumanda po yung Purok 4 po nila. Ayan, nagsisikainan na po sila. Ayan po. Ayan. Ang babait po nila, nagtutulungan po sila dito. Ayan, shoutout po kayo. Ayan. Ano po masasabi niyo po kay Kuya Andy Kayakap Vlogs?
Okay po. Magaling po. Maraming salamat, Kuya Paring Andy, sa tulong mo sa purok namin.
Kayo po, Kuya.
Ganun din.
Ayos po.
Talagang Maaasahan.
Salamat po.
Nasaan po talaga, no? Andy Kayakap Vlogs. Ayan, ang donation niya po para gumanda po yung Oh, ayan.
Hindi naman kami humingi, nagkusa na lang siya.
Kusa pong nagbigay po si Kuya Andy Kayakap Vlogs.
Nagtulong.
Magtulong dito po sa Barangay Purok 4, Bagong Silang. Ayan, ang ganda na po, oh.
Pati po yung bakod, siya rin ang nagpagawa niyan.
Si Kuya Andy po ang nagtulong po niya, nag-donation po. Napakabait po talaga po ni Kuya Andy, ano. Ayan po. Ayan.
Sige, halo.
Papagawa, dito, dito naman. Papagawa pa niya dito ng CR.
Mm.
Ipapagawa pa po niya ang CR saka lalagyan ng kusina dito sa purok.
Ayan po, lalagyan po yan ng ano ng toilet po mga kalingap. Ayan, sobrang bait po ni Kuya Andy. Kaya support po natin ang kanyang YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs.
Tapos dito sa banda rito, lalagyan niya ng kitchen.
Para Dito po ay lalagyan daw po ng kitchen. Diyan, dito po ang toilet. Ayan. Ayan, nagsisikainan na po sila ngayon. Asan na yun si ate? At tatanungin natin. Biglang nawala. Apo.
Ate Len!
Para maano natin.
Len!
Ayan po, ginagawa po, bayanihan po yan ay tulong po ni Kuya Andy Kayakap Vlogs po. Alika po. Alika po dito, ta interview kita ta.
Halika rito!
Ayan si Kuya na masipag. Ayan, gagawin po yan na kubeta.
Para pag ano
Oo. Ayan po. Napakaluwag po ng pinagawa ni Kuya Andy Kayakap Vlogs. Ayan, mga bayanihan po. Ayan, gwaping. So,
Anak ko yan.
ayan, bayanihan po sila. Para makita kayo, ang sisipag po nila dito sa Purok 4 po. Ayan, oh, bayanihan po sila ngayon.
Yung kulay green po naroon sa may banda ron.
Ayan. Ayan. Ayan po, naghahalo po sila, oh. Bayanihan po sila ngayon. Ayan. Ito po ang nagluto at ano, tagahugas po. Ayan. Bayanihan po yan. Ang sisipag po nila. Kanya-kanya po sila ngayon ng trabaho. Ayan, mga kalingap. Kuya Andy, ang sisipag ng mga ano mo dito kahit wala ka po. Ayan, ang sipag nila. Thank you so much po kay Kuya Andy Kayakap Vlogs dahil meron na po siyang natulungan na naman dito. Ayan. Ayan, ang sisipag po yung mga bayanihan. Say, ano ka naman dyan? Hi! Ayaw mag-hi. Ayan. Ayan, ang sisipag po nila, no? Ayan, bayanihan po sila.
Yan si tatay, oh, si kuya, oh. Kahit 70 na po yan, 80 na po yan, ang lakas pa po niya. <laughs> Joke lang po yan. 50 pa lang po si kuya. 50 years old pa lang, ang lakas-lakas na. Ayan, bayanihan po sila ngayon para gumanda po yung place dito sa Bagong Silang Purok 4. Ayan po.
Mga every di na ako trabaho.
O kuya, sandali po, dadaan po ako. At titingnan na po natin doon. Ayan, ayan. Ayan po, bayanihan po sila. Ayan, paikot po yan.
Ay, walang damit.
Tatakpan na lang po natin yan. Ayan, ang sipag po nila. Ayan, ang sipag. Ayan po. Tulong-tulong po sila ngayon. Bayanihan po sila. Ayan, para gumanda po. Ito po ay gagawin toilet po yan. So, coming soon po ginagawa. At dito po na po ay kitchen. Gagawin kitchen po ito. Ayan po.
Bago na din? Transition?
Excuse me po, kuya.
Transition?
Ayan, ang sipag po talaga, kuya. Bakit ikaw po nagbubungkal niyan?
Ay.
Ayos lang po.
Meron. Wala kasama
Ayan po, naghahalo po sila. Oh. Tulong-tulong po sila. Kuya Andy, ang sisipag po nila ay kahit wala ka. Ay siya. Tapos na po sila nagtanghalian. Ayan. Kahit wala si Kuya Andy, ang sipag ng mga kasama niya po dito. Ito po yung ano, nagawa na po, oh, mga kalingap. Ayan. Yan po ay tulong po ni Kuya Andy, Kayakap Vlogs. Ayan. Ayan po. At dito naman po ay gagawin pong halaman. Lalagyan po ng halaman yan. Ano na tayo at umuulan na. Ayan. Napagod na si Kuya kasi tinan mo nagbubungkal. Mahirap po yung ginagawa niya ngayon, no? Mga kalingap.
Yan, mamaya mo na tapos na dyan sa
Ang sipag po nila, oh. Umuulan po ngayon. Mga ano po yan, bayanihan po sila. Tulong-tulong sa mga gawain po ngayon. Ayan. Ayan. Palibot po yan na lalagyan ng halaman. Ito din po yung mga ano na to, yung yan, mga kawayan po ay tulong po ni Kuya Andy Kayakap Vlogs po. Yan. Ang palibot po yan. Napakabait po ni Kuya Andy. Bukalin. Tigas talaga. Matibay talaga ang nyug, eh, no? Talagang kung saan siya pumupunta talaga yung ugat, eh. Ayan, oh. Oh, ayan, oh.
Talagang malaking blessing siya dito sa amin. Dahil hindi naman ito namin mapapagawa nang wala siya. Siya talaga ang nag-sponsor.
Dito po kayo para makita po ng mga ano natin viewers at viewers po ni Kuya Andy Kayakap Vlogs. Ayan.
<laughs> Eh, ito po ay ano, flooring niya, tapos pagagawaan pa niya dyan ng CR, yung mga lahat po na kailangan dito sa Purok, siya ang nag-sponsor sa amin. Kaya napakalaking blessings nito sa amin na ano. Ang counterpart lang po namin dito is yung pagtutulungan, pagkakaisa ng Mama Mario o ng mga taga-Purok. Dito ang ano. Ako'y sobrang nagpapasalamat po sa Kayakap at sa samahan ng
Purok Uno.
Oho, Purok 4.
Purok 4.
Purok 4. Especially na po kay Kuya Andy Kayakap ng ano.
And also kay Kuya Val Santos Matubang.
Kay Kuya Val Santos Matubang. And sa ano, sa tulong nila po dito sa amin.
Dahil nakarating po, dahil nakarating dito ang Kalingap,
Gaganda. Gaganda ito. Nakarating dito ang Kalingap.
Walang Kalingap, wala po dito, di ba?
Wala.
O, hindi niyo po ano makikilala ang mga Team Kalingap po at pangunahan po ni Kuya Val Santos Matubang.
Kasi mamaya po ata isa, darating sila Kalingap Rab. So malaking tulong po ang mga kalingap po, no?
Papapinturahan niya pa po ito.
Ayan, Papapinturahan pa po niyan, oo.
Eh, wala naman po talagang pundo ang purok. Kaya, ay, sobrang-sobrang salamat po sa pagtulong.
Sa larangan po ng pagtulong po, talagang ano po si Kuya Andy, sobrang Opo, ako po ang papatunay sa kanya na sobrang bait, matulungin po talaga si Kuya Andy Kayakap Vlogs.
Bigay po talaga siya. Bilang namumuno-munuan lang po dito <laughs> sa purok. Ay talagang sobra ang pasalamat ko sa Kalingap.
Yan, at kami dalawa. So, ito po si ate, ini-interview ko po kung ano po ang sitwasyon dito sa Purok 4 na Bagong Silang. At natulungan po ni Kuya Andy Kayakap Vlogs dito po sa ano na to, round na to. At napapaganda po ngayon. Ito po, susunod po ay ang toilet at ang kitchen para gumanda po daw ito. Ayan. So ano po masasabi niyo, ate, kay Kuya Andy Kayakap Vlogs?
Sobrang maraming maraming salamat po sa Andy Kayakap Vlog at sa Kalingap. Dahil kung hindi po sila dito dumating, hindi po ito mapapabilis ng pagpapaganda. Yun lang po. Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ayan. Kuya Val Santos Matubang, nagpapasalamat po sila at nakarating po kayo dito sa Purok 4 ng Bagong Silang. So, pakisuportahan din po ang YouTube channel ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, and Kalingap Rab. And also sa akin po, Laura M. Beracat Official, pakisupport po ang aking YouTube channel at kay Kuya Andy Kayakap Vlogs, Kalingap Jose, pakisuportahan po ang kanilang YouTube channel. Shoutout po kay Mami Roberna and Ate Inday PB, Ate Dodo Mondon, and Chrissy Pomosilio, Betty Atina, Porta Naman, Tian San Pasinelio, Lolita Dulay, and G. Galupe, Merly Garcia, Ate Marcela Mison Montero, Bro Yotuyay, and sa baby ko, shoutout po sa inyong lahat. At sa lahat po ng mga viewers po, thank you so much sa pakikinood po sa aking YouTube channel, Laura M. Berakit po. Salamat po. God bless.
S Beats exclusive.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Sila yung tao na laging maaasahan at palagi lang nandyan kapag ika'y nahihirapan. Ng pagtulong nila ay wala ring sinisino. Ang hangarin nila ay magpasaya ng mga tao. Ganyan sila kung magmahal ng kababayan. Ayaw nilang makitang may taong nahihirapan. Yung mga katulad nyo ang dapat tinutularan. May malasakit at hindi kayo pababayaan. Salamat sa lahat, Ate Merly, Ate Laura, dahil binigyan nyo sila ng pag-asa. Kahit kailanman di naghangad ng kapalit. Nakita yon ni Lord, siya na bahalang magbalik. Hiling naming lahat, sana di kayo magbago. Tuloy nyo lang pagtulong sa gipit ng mga tao. Mundo nilang madilim, kayo ang nagpaliwanag at kayo din dahilan kaya sila ay napanatag.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.
Kayo ang ginawang instrumento ng itaas. Mga nanghihinang loob nila, kayo nagpalakas. Maraming humahanga sa pinapakita nyo. Ayan ang dahilan kung ba't mahal namin kayo. Sana di kayo magsawa na sila ay tulungan. Mga lola at lolo at mga kabataan. Nakatingin lang si Ama at laging gumagabay. Tutulungan din kayo makarating sa tagumpay. At maraming malungkot na tao ang napangiti. At kayo din nag-alis ng kanilang pighati. Mga buhay nila, kayo ang nagpakulay. Kayo din ang dahilan kung ba't sila naging matibay. Salamat dahil may katulad nyo. Isa kayo sa mga vlogger na inidolo. Malalambot ang puso at mabilis maawa. At nagbibigay palagi sila sa atin ng biyaya.
Palaging nandyan at palagi kang tutulungan. Ano mang pagsubok, lahat kakayanin dahil kasama mo sila. Hindi ka iiwan, di papabayaan, ganyan sila kung magmahal. Ayan si Ate Merly at Ate Laura.